Kumusta po kayo, mga kamag-anak, mga kaibigan? Lalo na sa taga-suporta sa aking channel. Ito, usapang viral tayo. <laughs> Ano ba ang mga viral ngayon? Nakikita ko sa wall ng aking cellphone, puro graduation. Punong-puno ng mga medal. Yun kasi ang, siyempre, ang mga magulang tuwang-tuwa talaga mag-graduate ang kanyang anak. Ay, manood din kayo sa video ko, ha. Meron din akong video tungkol sa mga graduate. Ang payo ko doon, wala yan, di yan nakukuha sa daming na medalya, hindi yan nakukuha sa diploma. Ang kailangan, yung tunay na ugali ng tao. Maglingkod sa bayan. Ay kung mayaman ka, hindi na kailangan ng pera, magtrabaho ka pa rin kasi para magkaroon ang bayan ng kita. Alam mo, ang ating bansa kumikita sa atin na mga mamamayan. O kung magtambay tayo lahat, <laughs> walang tax. O yan po, napakadaling isipin lang. <laughs> Pero akala mo napakasimple, pero yun po ang totoo. Ayan na, mga graduate. Go na, trabaho. Kasi may nakikita ako eh, kung mayaman ang magulang, kung minsan hindi na nagtatrabaho eh. Kailangan pa rin magtrabaho. Kasi ang pera ng magulang mo, mauubos yan. Doon naman sa mga mahirap na nag-graduate, igapang talaga, kailangan suklian ninyo. Magtrabaho kayo para sa magulang. Kung sobra na sa magulang, siyempre magkakapamilya ka. <laughs> Kaya doble sipag ang kailangan. Ha? Hindi na nakukuha natin sa sabi na mga honor tayo. Kung minsan, yung honor na hindi nagsikap, matatalo siya doon sa mga nasa mga mababa. Ako nga, walang pinag-aralan eh. Pero kaya kong makipagsabayan sa kasipagan at sa katapatan. Ha? Katapatan, pagsunod sa Panginoon. Na wala akong sinasabi na sinusundan na relihiyon, pero ako ay parehas. Laging nasa gitna. Ayaw ko na may naaapi, pero hindi rin ako magpapaapi. Kasi masasanay po <laughs> yan eh. O sige, mga viral. Ito, seryoso at magseryoso tayo ha, kasi marami ako nakikitang viral bukod doon sa mga graduate, yung punong-puno ng medal, <laughs> di ba? Iba-iba. Para lang kasi magka-viral, gagawa ng paraan. Eh, sabi niya, kahit na masira itong channel ko na ito, magpapalit naman ako ng ibang channel para lang magpakilala, magpa-viral. Ay mali po yung plano niyong iyan kasi alam niyo marami diyan na Gumawa ng viral video, minsan gumagawa ng nagsasalita na hindi maganda. Ngayon hindi po makabalik-balik na eh. Kasi tinatandaan mo yan ni Facebook kahit magpalit ka naman ng account dyan. <laughs> Hindi naman akala nyo, niloloko nyo, computer lang yan. May mga operator yan eh. <laughs> Gagana ba yung computer kung walang operator? May taong empleyado yan. Kaya ibig sabihin, kung natatandaan yung pagmumukha mo, na ikaw may violation dito kay Facebook, kahit anong palit mo ng account, <laughs> hindi ka na maaprobahan yan. Yan po, kaya ingat-ingat po sa paggawa ng mga video. Itong mga video ko, hindi naman ako nagmadaling mag-viral. Natural lang ganyan, ganyan. At hindi ako ugaling maggamit ng mga video na ano, bawal yun eh. <laughs> 'Di ba? May viral din na 9 pesos, dinurado, bigas. <laughs> Oh, halatang halata naman yun, boy. <laughs> Hindi ka naman sasakyan. Pero viral siya. Marami kasing tao na madaling mapaniwala. <laughs> Pwede ba yun? Oh. Ay, ang bigas ngayon, bilhin mo palay pala, di pa nagiling, eh, magkano ba? Kulang-kulang 30 pesos na. <laughs> Gigilingin pa yun. <laughs> Magre-resiko pa. Ibig sabihin na marami, sa totoo lang, maraming gumagawa ng ganyan. Magpa-viral siya at magpapalit siya ng account. Ay, tandaan ninyo, mahirap na ngayon magpalit ng account, <laughs> mga kaibigan. Naka-registered ang ating mga cellphone. Mahirap na ngayon mag-ano ng account, ha? Magdami account, mahirap na. Kasi laging nababatikos ang ating namamahala dyan sa, ano bang tawag niyan? PhilPost ba? Yan sa mga internet, yung pag-approve sa mga SIM card. Oh, yun, SIM card law pala. Kasi maraming mga cellphone, dami account, ang iba gagamitin sa kalukuhan. Ay, hindi na po, mahirapan na po tayo dyan ngayon. Ako, to, ayan, cellphone na yan, magkaiba lang ang, isa lang ang account niyan. Hindi na pwede ngayon na mag-apply ka ng ibang cellphone pa. Kaya po, wag po natin gawin yung magpa-viral tayo ngayon ng video, lalo siyempre mga baguhan gusto magpa-viral. Para sabi niya, di na bali kahit magsayaw-sayaw ako dito walang saplot, basta magpalit naman ako ng account. Mahirap na po magpalit na yan, maniwala kayo sa akin. Saka natatandaan na kayo ni Meta, <laughs> mahirapan na kayo niyan makabalik pag nasira. Kasi ayaw ng Facebook na gagawa dito ng makakasira sa kanya. Si Meta. Kasi madadamay siya din. <laughs> Di ba? Mababatikos siya kung tayong mga content creator ay magagawa ng hindi tama. Kaya po, kahit hindi tayo mag-viral, basta gagawa lang tayo ng magagandang video, mga totoo. Ito, bigyan ko daan to, malapit na magwakas ating video, mga kaibigan. Naantig ang puso ko doon sa, kaya pinapakita ko yan mga, para may medal ba. <laughs> Ay, yung may palabas ko ha, yung may puno ako ng medal dito, ha, panoorin ninyo. Jeremias Combis. Yung bata, naantig ang puso ko na parang totoo naman kasi ang bata, talagang gustong-gusto niya nga ipakita sa kanyang tatay na yung mga medal. Siguro, yun ang sabi ng tatay niya, mag-aral ka mabuti anak. Oh. Yun po, sana kung sino man dyan nakakaluwag-luwag sa buhay, kasi sa tingin ko mahirap po yung bata na yun. Tulungan po ang pag-aaral noon kasi wala na siyang tatay. Sana kung malapit lang sana siya dito, dito po ako sa Santa Rosa, Laguna. Kahit naman ako mahirap lang, pwede po natin sanang magawa ng paraan yan. No, nakapalo na ako sa kanya. Sana po, kung alam ko marami <laughs> dyan mga yayamanin. Yun po, sana tulungan yung bata na yun. Kasi tingin ko parang totoo. Hindi sila nagpa-viral. O kung sino man ang kumuha ng video, sino man nag-upload, sana po tulungan po yung bata na yun, ha? Ayaw ko lang magpakita ng mga video, bawal kasi yan eh. Tsaka hindi ako marunong sa computer. Ganyan lang, ganyan, ganyan, cellphone na isa. Ayun po ha. Kasi sa tingin ko, matalino to yung bata. At saka, parang masipag siya mag-aral. Sana makatapos siya. Hindi lang ako magbanggit ng pangalan. Wala, makikita niyo naman yung viral na pumunta sa sementeryo na dala-dala yung mga medal, pakita doon sa tatay. Oh, bata pa yun eh. O yun. Sana matulungan po yung ganun at sana wag natin daanin sa biro yung mga medal, yung mga graduation. Kasi masakit sa mata eh. Nakikita ko doon sa sabungan, nagmamartsa, mga nagdadala ng manok. Ginagawa niyong laro eh. Seryoso yung pag-aaral. Yan ang mag-iahon sa kahirapan ng ating bansa. Huwag niyong gagawing laro. Ha? Tapos sabihin niyo, bibili lang kayo ng mga medal. Huwag po ganun. Seryosohin po natin ang pag-aaral. Kaya tayo bumagsak sa kahirapan. Para pang ginagawa lang natin laro ang buhay. Kailangan po ang edukasyon maganda. Para sa magandang kinabukasan. Hindi natin gamitin sa kung ano-anong bagay. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Ingat po tayong lahat.